New skill unlock ni Kyrie Irving sa laban, ginulat nga ang OKC Thunder dito, frustrated si SGA. Nakakalunod na 90s defense ay pinaranas ka ng Dallas dito sa mga Thunder players. Talsik naman si Luka Doncic sa foul na ito ni Jalen Williams. At grabing takeover mode ang ginawa ni SGA sa fourth quarter, gulat ang Mavs. Another pivotal game number 4 ngayong 2024 NBA Playoffs. OKC Thunder lalabanan ng Dallas Mavericks, magiging 3-1 na ba or 2-2 ang serye? Alamin agad natin in the first quarter, grabe agad ang drop pass dito ni Kyrie Irving for a monster slam ni Gafford, and then Derrick Jones Jr. monster block naman on the other end. At may early 14-6 lead ang Dallas dito sa first 5 minutes matapos din ang 3-pointer ni Luka Doncic, timeout agad dito ang OKC. Pero ang timeout hindi nga nagpigil sa run ng home team at talagang pinalobo pa nga nilang lamang nila to 14 points na agad dahil nga rin yan sa kanilang masikip na depensa in the paint. Kaso dahil sa turnovers ni Luka Doncic dito, nakabawi ang Thunder, 6-0 run ang kanilang ginawa para makalapit. Pero agaran din namang sumagot ang Mavs dito. Opensa, depensa nga ang kanilang answer. At sa ending ng ating first quarter, may 10-point lead ang Dallas Mavericks, 30-20. Mukhang bad trip nga si SGA dahil struggling sila so far. Second quarter natin, abay dahil nga sa mga free throws ay nakadikit nga by 6 points ang OKC Thunder dito. At matapos nga niyan ay nagsagutan ng dalawang team dito at talagang back and forth nga. Sa opensa, hindi na rin nakakalayo ang Dallas dito. And then Kyrie Irving ginulat ang OKC. Playmaker mode, new skill, unlock, ala Luka Doncic muna daw siya. Kaya naman pinalobo niya na muli sa double digits ang lamang ng kanilang team. At ito nga si SGA, Shai Gilgeous-Alexander, keeping his team close at siya muna ang gumagawa para sa opensa ng kanyang ang OKC Thunder team. Pero sinabayan na rin siya dyan ni Kyrie Irving pagdating nga sa scoring at sa ending ng ating quarter. What a tough shot by Luka Doncic and then great defense ng Mavs para maging 54-43 ang score natin at the half. At sa ating third quarter naman, medyo slow start nga tayo sa first minutes kung saan madaming foul ang naitawag dito sa OKC Thunder pati na rin sa Dallas Mavericks. At halos panay free throw nga tayo, naging free throw battle tayo sa first 6 minutes ng third quarter. At nagbuhat mode pa nga si SGA dito, pero nang dahil nga sa grabing depensa na naman netong Dallas Mavericks, abay ginawa na naman nilang double digits ang kanilang advantage sa OKC, timeout ang Thunder. At ang grit and grind third quarter nga natin ay nagtapos sa kalamangan pa rin naman ng team ng Dallas Mavericks, pero kahit papano nababa na ito ng OKC Thunder, 4-point game, 69-65. At sa ating fourth quarter, abay explosive start para nga sa Dallas Mavericks, pero hindi nga pumayag ang Thunder dito at sumagot din naman agad sila para maging 3-point game tayo. At talagang naging back and forth sa sagutan ng two teams sa pag-uumpisa ng ating fourth quarter at mag-aaway pa nga sila dito at kanya-kanyang away at angasan dito sa laban. Nabigyan ng mga technical foul. Score natin 78-72 with 8 minutes left.
Then matapos yan, abay another back and forth ang nangyari between the two teams at dito na nga rin nangyari ang takeover mode ni Shai Gilgeous-Alexander. Talagang unstoppable nga siya dito in the clutch at tinay niya ang laban at 86 points with 3 minutes left. Then nagsagutan ng clutch baskets ang two teams pero ang Dallas Mavericks coming up clutch on both ends. Kaya naman mga idol, bigla silang lumamang dito 96-91, ginulat. Ito nga ang Dallas Mavericks, impossible comeback ang ginawa. Nagresulta ng panalo 2-2 ang series.